Magandang araw ng Biyernes, narito na ang mga tampok na balita mula sa Philippine News Agency. Nilinaw ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na walang naganap na palitan ng mga bilanggo sa pagitan ng Pilipinas at Indonesia matapos ang pagpapabalik sa bansa kay dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Sa isang panayam sa palasyo, sinabi ni Marcos na walang opisyal na kahilingan mula sa gobyerno ng Indonesia ukol sa umano'y prisoner swap. Masalimuot at sensitibo aniya ang naging koordinasyon sa mga otoridad sa Indonesia at nakatulong din ang kanyang mga pagbisita doon upang magkaroon siya ng mga kaibigan na tumulong sa pag-aresto kay Guo. Umaasa din ang Pangulo na bibigyang linaw ni Guo ang mga katanungan kung paano lumaki ang mga pogo na tinawag niyang criminal enterprise at kung paano lumaki ang kanyang yaman at nahalal bilang mayor ng Bamban gayong wala namang nakakakilala sa kanya. Naaresto si Guo sa Tangerang City sa Jakarta nitong Miyerkules na umaga at naibalik sa bansa kaninang alauna ng madaling araw sakay ng private plane sa Ninoy Aquino International Airport sa Pasay City.
Swap, walang swap.
No demand at all.
Yeah. I, no, there, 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 there is, uh, uh, there was because lumabas sa isang article sa Indonesia na dapat mag-swap. Pero hindi official yun. So, uh, no, but, the, well, it was, you know, I, I, I can explain to him, hindi naging simple ang pag uh, pauwi ni Alice Guo dito sa Pilipinas. It wasn't simple.
Samantala, wala umanong nakikitang mali si Pangulong Marcos sa selfie photos ng mga opisyal ng gobyerno kay Guo. Kasunod dito ng puna ng ilang senador sa mga lumabas na litrato ng mga ito nang sunduin nila ng personal si Guo sa Indonesia. Ayon sa Pangulo, bahagi na ng bagong kultura ng bansa ang pagsiselfie para ipakita na kasama na nila si Guo.
I think the, that <laughs> that is uh, that is uh, that is part of the new culture now na nagpapakuha ng kahit ano. Ah, kasi popost nila, tignan mo, nakasama ako dito sa team na nag-aresto sa ganyan-ganyan. That's eh ang tawag natin sa Pilipinas, we are the we are, we are the selfie capital of the world, di ba? O, hindi nag-selfie, eh, hindi mo naman pigilan ng tao na, naka, mag, na ngumiti. So, no, nag, they just had a selfie. I don't think it, I don't think there's much more to it than that. Nagpa-selfie sila.
But sir, now that
Samantala, kinuwestiyon ni Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros ang warrant of arrest na inisyu ng korte sa Capas Tarlac laban kay Alice Guo. Kaugnay ito ng kasong graft laban kay Guo na isinampa sa Ombudsman.
Ito ay matapos kunin ng Philippine National Police ang kustodiya ni Guo sa utos ng Capas Tarlac Regional Trial Court Branch one oh nine na arestuhin ang dating alkalde sa kasong paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act na isinampa ng Department of the Interior and Local Government. Ayon kay Hontiveros, bagamat nirerespeto niya ang korte, ang Senado ang unang nag-issue ng arrest order laban kay Guo at Senate warrant ang bitbit ng mga opisyal ng Pilipinas nang magtungo sa Jakarta. Samantala, sinabi ni Senate President Francis Escudero na kung hindi magbabayad ng piyansa si Guo, kinakailangan ng Senado na hilingin sa korte na payagan siyang dumalo sa pagdinig. Pinagbigyan ng korte ang hiling ni Hontiveros na payagang dumalo si Guo sa pagdinig ng komite ng Senado sa Lunes. Una nang sinabi ng pulisya na mas matimbang ang arrest warrant ng korte kaysa sa warrant na inisyu ng Senado. Samantala, pinayagan naman si Guo na makipag-usap sa kanyang mga abogado. Hindi naghain ng piyansa si Guo sa korte at mananatili ito sa kustodiya ng pulisya. Umabot na sa walumpu't apat ang bilang ng mga Chinese national na ipinadeport sa China ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C. Nahuli ang mga dayuhang ito sa mga sinalakay na pogo sa Bamban, Tarlac at Porac, Pampanga. Sa panayam kay P A O C spokesperson Winston Casio, sinabi niyang halos kalahati ng mga deportees mula Bamban ay mananatili sa Shanghai dahil doon sila kinasuhan, habang ang iba namang galing sa Porac, Pampanga ay dadalhin sa Xi'an. Dagdag pa ni Casio, nasa walumpu't walo ang kabuuang bilang ng Chinese nationals na nakatakdang i-deport, ngunit apat sa kanila ang na-offload matapos manggulo habang nasa loob ng eroplano. Nadiskubre din na ilang deportees ay may bagong preliminary hold departure orders na naisampa laban sa kanila. Mga deportees din umano ang nagsampa ng kaso upang hindi sila ma-deport. Ayon pa kay Casio, gumagastos ang pamahalaan ng mula two hundred thousand hanggang two hundred fifty thousand pesos kada buwan bilang humanitarian assistance para sa mga witness at iba pang individual na dawit sa mga kaso. Nasa higit isang libong dayuhan na anya ang napadeport mula sa bansa habang higit tatlong daan ang naghihintay na mapauwi. Matatanda ang inanunsyo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa kanyang State of the Nation Address ang pagbabawal sa lahat ng pogo sa bansa bago magtapos ang taon. Balita naman sa probinsya, nagpaabot ang gobyerno ng mga bagong serbisyo para sa mga mahihirap kasabay ng dalawang araw na Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Davao City. Inanunsyo ni House Speaker Martin Romualdez ang zero billing program para sa mga pasyente ng Southern Philippines Medical Center. Ayon kay Romualdez, iniutos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na maglabas ng limampung milyong piso para sa S P M C sa pamamagitan ng Medical Assistance for Indigent Patients ng Department of Health. Popondohan nito ang gastusin ng mga pasyenteng nagpa-confine mula ikalima hanggang ika-anim ng Setyembre. Mabibigyan din ng mga pasyente ng tig sampung kilong bigas. Bukod dito, isinagawa ang programang Tulong para sa Dabawenyo sa University of Southeastern Philippines. Dito namahagi ang Department of Social Welfare and Development ng tig sampung libong pisong ayuda at dalawampung kilong bigas para sa dalawang daan at Pinakamahihirap na residente sa Davao City. Mabibigyan din ng sampung libong piso ang nasa anim na libong empleyado ng S P M C mula sa D S W D Ayuda para sa Kapos ang Kita Program. Ayon pa kay Romualdez, ang dalawang programang ito ay bahagi ng kampanya ng Administrasyong Marcos para maisakatuparan ang layuning Bagong Pilipinas. Magandang balita sa ating mga kababayan, pwede nang mamasyal at magpatuyo ng mga labada. Matapos ang halos isang linggong pag-ulan, mas magandang panahon ang maaasahan sa malaking bahagi ng Luzon kabilang ang Metro Manila ngayong weekend. Ayon sa PAGASA, posible pa rin ang makulimlim na panahon na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat, lalo na sa Metro Manila, Cordillera Region, Calabarzon, Mimaropa at sa ilang bahagi ng Ilocos Region at Central Luzon. Pero batay sa weekly weather outlook, magiging bahagyang maulap at maulan sa hilagang bahagi ng bansa simula ngayong weekend. Magiging mas maaliwalas ang panahon at posibleng masilayan ang sikat ng araw hanggang sa araw ng linggo. Sa ngayon, umiiral ang trough o buntot ng Super Typhoon Yagi na magdadala ng pag-ulan sa extreme northern Luzon habang apektado ang natitirang bahagi ng Luzon, kabilang ang Metro Manila ng hanging habagat. Nananatili naman ang bahagyang maulap na papawirin na may kalat-kalat na pag-ulan sa natitirang bahagi ng bansa dahil sa localized thunderstorms. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako si Benj Bondoc, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas. Happy weekend po sa inyong lahat.